Paalala mga ka-reels, ingat sa mga scammer na kumakalat sa Facebook page ngayon. Naka-receive ba kayo ng ganitong message? Kabahan na kayo dahil mga scam po yan. Dahil ako mismo ay nakatanggap ng mga iyan. Paano ba sila nag-i-scam? Ganito, una, magsisend sila ng message sa Facebook Messenger nyo or email address tulad nito na nag-o-offer ng malaking pera or dollars na nakakasilaw kapalit ng pag-promote ng produkto nila gamit ang Facebook page nyo. At kapag kumagat kayo, magsisend sila ng link na may kasamang instruction kung paano sila magkaroon ng access sa inyong account. At kapag pinatuloy nyo, goodbye page na.
Wala na, finish na.
Dahil isa na sila sa admin ng page mo na maaaring tanggalin nila ang access mo. Okay lang sana kung ikaw ang gagawa ng ads nila or promotion sa page mo at hindi sila. Kaya ingat-ingat po at huwag kumagat sa mga ganitong modus. Share nyo ang video na ito for awareness para sa iba.